Okay guys, welcome sa panibago nating vlog for today. For today's video, ang topic natin ay about China and USA. So, kung saan ba mas magandang pumanig ang Pilipinas, kung sa China ba o sa USA?
Ay, buang.
Tanungin natin si Donabel. Donabel, for you, saan ba mas magandang maging alliance o mas lumapit ang Pilipinas, sa China ba o sa USA?
Siyempre USA. Siyempre sa USA.
Eh bakit sa USA?
Kasi 'di ba meron naman na talaga silang kasunduan na halimbawa if ever magkaroon ng sabihin natin ng war, meron naman na sila ng kasunduan na kapag yung Pilipinas, halimbawa yung Pilipinas yung nagkaroon ng war, kailangan tulungan ng USA whether they like it or not.
Ginagawa yun ng Pilipinas, pero sa palagay mo, pag nagkagera sa Pilipinas, gagawin ng USA yon?
<laughs> Of course.
Eh bakit?
Kasi nga meron silang kasunduan, 'di ba? Hindi pwedeng hindi nila sundin 'yun.
Siyempre, yung kasi minsan ng US, 'di ba, may interest din. Ang interest lang nila minsan sarili lang nila. Kala minsan lagi yung small brown brother nila laging nai-scam nila sa mga ganyan. So, sige pa, explain, convince us.
Oo, pero kung ano eh,
Eh ano nga, para malaman namin kung talagang dapat mag-align tayo sa USA kasi matagal na tayong naka-align sa kanila eh. Ayoko, may nagbabago ba? Naging mas maano ba?
'di ba kung if ikukumpara mo naman kasi, eh 'di ba yung China, kung China, halimbawa kung China tayo, doon tayo ano, halimbawa tutulungan ng China yung Philippines.
Mm.
Parang ano eh, gusto na ang mangyayari niyan parang yun nga i-invade ng China yung Pilipinas kasi 'di ba kitang-kita naman dun nga sa pinag-aagawang ano eh, Scarborough Shoal na pinag-aagawang island, 'di ba?
Pinagawang island, basta island. Mm.
Nakikita mo naman kung gaano ano kainteresado yung China na ano na angkinin yun, 'di ba?
Mm.
So, syempre kapag if ever na ano magkaroon ng kasunduan yung China at Philippines, hindi malabong mangyari. May tendency na pati yung Pilipinas gusto rin nilang kunin, gusto na rin nilang i-invade, 'di ba? Sa ngayon nga, 'di ba, kung makakita natin yung Philippines, marami ng businessman. At ang businessman na yun ay kadalasan Chinese, 'di ba?
Ano pa masasabi mo?
Wala na akong masasabi.
Ano bang benepisyo ng natin, ng mga Pilipino, Pilipinas, kung mas malapit tayo sa USA? Ano bang mga benepisyo nila para sa atin? In terms of political, social, economic, ano bang ano?
Hindi ko alam.
Yun lang. Pero may point, no? May point, no? Siyempre, kanya-kanyang opinion yan, eh, no? Pero doon naman tayo sa akin kung anong opinion ko. So, para sa akin, ang opinion ko, mas gusto kong mag-ally ng Pilipinas sa China. Bakit naman? Ba't mag-ally eh? Inaano nila, di ba? Gusto nilang sakupin yung island na ano na sakop ng 200 nautical na area ng Pilipinas.
Parang baliw.
Alam mo guys, no? Back sa history, no? Noong unang panahon, kahit hanggang ngayon, wala naman talagang ano, di naman talaga sinakop ng China. Neighbor natin sila. So, mas ano sa kanila, natatakot lang talaga sila. Una, kasi nga, kalaban nila yung USA. Number one yung kalaban nila yung USA. So, natatakot sila kasi, di ba, maglalagay sila ng military port, mga weapon, sa ano. So, ano nila, yung security nila. At isa pa, ang mabigat na dahilan is yung transportation, yung passage doon sa malayang ano, eh, kung sinong mag-handle nun, siya yung mas malaking kita. Kasi yung mga dumadaan ng mga barko, ganyan. So pero hindi lang sa akin eh, kung bakit pabor ako sa China eh. Kasi pag nag-align tayo sa China, yayaman ang Pilipinas. Ang China ang number one market, economic market na kayang i-transform ng isang bansa sa maging mayaman na bansa. So lahat kaya niya pondohan. So dito sa Pilipinas, kaya niya pondohan yung mga proyekto. Tapos magiging mas maganda yung trade natin sa kanila at gano'n pag naging kaibigan natin sila, mas magkaroon ng magandang friendship, 'di ba? Di naman talaga tayo intention nilang sakupin eh. Sa totoo lang, noong una, nung bago pa akong, hindi pa ako nakapunta ng Australia, galit ako sa mga Chinese. Bakit galit ako sa Chinese? Kasi wala naman akong kilalang Chinese, wala naman akong naging kaibigan ng Chinese. Tas lahat ng napapanood ko sa TV, ang pangit, yung parang nananakit ng Pilipino, mapapata pobre. Eh, wala akong contact sa kanila eh. Siyempre pag Chinese dito, mayaman sa atin, ang hirap natin eh, mahirap lang tayo, 'di ba? Pero ang mababait ang mga Chinese dito, mababait ang mga Chinese yung mga Filipino-Chinese. Pero ang ayaw ko lang na Chinese dito, yung galing talagang mainland, from China talaga. Usually ayun yung gumagawa ng mga illegal.
Mga ano. Pero pagpunta ka sa ibang bansa, napaka-lovely pala ng mga Chinese. Sa balaga napaka ano pala nila, napaka sobrang lovely. Nagulat ako sa ano nila, kultura. Iba-iba talaga. Doon nabago yung kaisipan ko na sa mga Chinese. Pero pagdating dito, nag-inis ako sa Chinese pag dito eh. Lalo pag taga ibang bansa. Pero pag mga Chinese sa ibang bansa, sa mga ano, mga Filipino-Chinese, napaka-lovely talaga. Iba, parang sobrang ano eh, masyado silang mabait. Hindi yung mga Chinese na ano natin. So, kasi sila na yung number one eh sa ekonomiya. Sila sa buong mundo. Ekonomiya. Tapos patuloy sila lumalakas. Na napag-iiwanan na yung USA. Tapos, ayun, ang daming mabibigat na dahilan ng sinabi ko. Isa pang dahilan na ang mabigat na ayaw ko, bakit ayaw ko umalin sa USA. Matagal na tayong, ano, ilang dekada na tayong naka-align sa USA. Pero lagi tayong ini-scam, laging hindi patas yung turing sa atin, no? Hindi maganda yung turing sa atin. Tapos, kontrolado nila tayo. Oh, hanggang ngayon naman, hindi naman maunlad yung Pilipinas. Pero kung China tayo, aalay, malaki talagang yayaman ng Pilipinas. Bukod pa doon, kung papansinin mo ang US, lahat ng mga digmaan ngayon, lahat ng digmaan sa buong mundo, involved ang US. So kung saan ang US, may problema. So lahat, digmaan sa Pilipinas, digmaan sa Vietnam, digmaan sa Afghanistan, digmaan sa Iraq, sa Syria, sa Africa, no? Tapos ang dami nilang sinira na mga bansa. Binomba yung mga city, maraming mga namatay na mga bata, matanda, mga babae, no? Talagang matindi ang ano, talagang pinatay nila. Tapos sinira nila yung bansa at mga leader ng mga bansa na dapat si Gaddafi, for example, Gaddafi, Saddam, no, yung Iraq at yung Libya, ano po ko pangalan, basta yung bansa ni Gaddafi sa bansa ano. Pero sa grabeng unlad noon, pero ngayon grabeng destroy na ginawa nila sa bansa na yun. So nakakatakot, nakakatakot pag naka-align tayo sa USA kasi gulo ang gusto nila. So sa history, no, kahit yung unang panahon sa pre-colonial time bago tayo sakupin ng Spanish, may maganda tayong friendship sa kanila. Kapitbahay natin sila eh. Maganda, kaso nasira lang ng Western media yung image nila. Kahit ako, galit ako sa ano eh, sa ano, Chinese noon kasi di ko sila kilala, di ko sila nakakasalamuha. Imposibleng makasalamuha mo sila kasi pag dito sa Pilipinas, automatic mayaman sila eh. Eh pag doon sa ibang bansa makasalamuha mo, eh, makikita mo ang tunay na mukha ng mga Chinese na hindi pala sila ganun yung ano na Maano mo. So sa akin, para sa akin, mas gusto ko umalign sa China tapos sa Russia. Bakit? No? Although di naman ano 'yon, pero gusto ko rin sa Russia din eh. Kasi in terms of sa mga military, napakalakas din ng Russia. Kasi yung for example, yung mga military equipment natin, binibigay ng US, ay hindi na binibigay, binibili natin, second hand yun. Tapos minsan namamatay pa yung mga piloto, mga Pilipino kasi nga di na pala na maintenance na maayos. Pero itong yung Russia, ibibigay ng brand new, yung mga high caliber na mga baril, lahat ng mga military binibigay nila. Sa akin, maganda talaga pag itong ma-align, maganda ang patutunguhan mo. Although dapat maging maganda relationship natin China kasi actually kung magkakagera, lugi tayo eh. Durog talaga Pilipinas, kawawa talaga. Talagang sobrang hindi natin kakayanin. Talagang parang impyerno magiging buhay ng Pilipinas pag nagkataon. Kasi sobrang ano, kahit sa mga technology, talagang iwan na. Iwan na ang US sa mga technology. Kahit saang larangan. Kasi habang ang US sa mga ilang dekada abala sa pakikipaggera sa iba-ibang bansa para kontrolin ang ekonomiya, ang China ay abala sa pagbibuild ng kanilang country at sa pagbibuild din sa ibang mga country ng bansa at popondohan nila ng pera. Although, siyempre may mga interest yan, may mga kapalit yan, pero ang ano nila, hindi sila naipagera o sinasakop nila yung bansa, which is opposite sa USA, no? Inisip natin tagapagtanggol sila, pero in reality sa totoong buhay, sila ay destroyer, tagasakop. Ayun ang katotohanan diyan. Although marami akong kaibigan, mahal na mahal ko yung mga Amerikano, marami akong kaibigan na Amerikano. Although ako wala, konti lang kaibigan kong Chinese, pero kung reality wise na kung magiging aanuhin yung magiging magandang takbo ng Pilipinas, China talaga. China na talaga ang leading ngayon sa buong mundo. Kung gusto nating yumaman yung bansa natin, kaya nilang gawin yun. So, yun. Any final thoughts? Kaya go for China tayo.
Bravo.
Although sa inyo, no, ako di ko kayo masisisi kung bakit halos lahat tayo mga Pilipino, no, konti lang yung mga pro-China. Kasi di kong pro-China yun kasi alam niya ang ekonomiya, alam niya yung history, alam niya yung nangyayari sa ano, no, alam niya, pero di ko kayo masisisi kasi ganyan din ako. Kung hindi ako napunta sa nasa Australia at hindi ko nakita yung muka ng tunay na nangyayari sa mundo, no? Ano, magulo eh. Ayokong ano, sumama tayo sa US. Kasi pag may ano, sasama tayo para gerahin yung ano, yung isang bansa. Ayoko nun.
Kasi dapat depend lang, no? Yung respetuhin natin yung ano, respetuhin natin yung ibang bansa. Wag tayong manakop, wag tayong manggulo. Kundi respetuhin natin yung kalayaan, freedom, respetuhin natin ang bawat bansa, no? Kasi siyempre mainis sila, gusto nila yung dolyar eh. So, pero darating yung panahon na magiging against na ang ano, lahat. Babagsak talaga ang dolyar. Ayun ang maraming nagsasabi na darating ang panahon babagsak ang dolyar at maraming mga bansa na nagsishift na ngayon sa gold. Kasi alam naman natin na ang dolyar ay talbog na, wala talaga siyang value. No, maraming piniprint na pera pero wala talaga siyang value. Kaya kung bakit ginigera nila yung Middle East dahil sa oil. At minsan pag hindi ka sumang-ayon at gusto mong gamitin ang ibang currency para sa transaksyon, kung hindi dollar, gagawan ka nila ng propaganda para sirain yung bansa mo kasi di ka sumusunod. Kasi gusto nila maging malakas ang dolyar. Kasi yun yung ekonomiya nila. So ang ekonomiya kasi, ang number one na income ng Amerika ay gera. Ayun ang negosyo nila, gera. Kaya ayoko ng ganong negosyo. No? Doon talaga sila sobrang yumayaman sa gera. Kaya ako for peace talaga eh. Although minsan iniisip natin, no? Kasi matindi ang propaganda talaga eh. Sa social media, sa mga ano na sakupin tayo ng China. Pero noon, di man nila ginawa yun. Kahit may mga ano sila, hindi nila ginawa yun. Kasi kapitbahay nila tayo. Wala sa history na sinakop nila tayo. So, yun lang. Eh, hindi ko naman mababago yung isip niyo, pero yun, ang opinion ko lang naman yun. Pwedeng totoo, pwedeng mali. So, ngayon sa akin, sa tagal-tagal na nating alyansa sa Amerika, hindi naman tayo yumaman eh. So, mas gusto ko lumapit tayo sa ibang bansa. Maging neutral tayo. Huwag tayo maging ano. Kasi pag nagkagera, o for example, nagkagera yung may China at USA, dahil may mga military bases sila dito, anong unang atakihin ng China? Eh di tayo. Tayo kasi. Parang nangyari nung unang panahon, yung gera ng, di naman tayo bobombahin ng Hapon eh. Hindi tayo bobombahin na gigerahin ng Hapon, matindi nangyari sa mga ancestor natin, sa mga Pilipino. Hindi tayo gigerahin ng Hapon. Eh kalaban nila yung ano ng Amerika, eh may mga bases sila sa Pilipinas. Kaya required nilang bombahin yung ano, yung Pilipinas kasi meron tayong military ano eh. Sa akin, mas maganda neutral, no? May mga bansa na noon pa man walang, hindi sila nakisali sa mga digmaan, World 1, World War 2, World War 3, o kung ano pa mang digmaan yan, no? Ang alam ko, Switzerland eh. Neutral na bansa yan eh. Walang kagera-gerang na-experience eh. So para sa akin, napakaganda na maging neutral. Yung mga, ano, yung peace kasi kayamanan natin yun eh. Yung ano, hindi man tayo mayaman na bansa. Pero katulad na, may mayayaman na bansa. Nagkahiwa-hiwalay yung pamilya nila. Nagkagulo-gulo yung buhay nila. 'Di ba? Naging miserable yung buhay nila. 'Di ba? Namatay yung mga pamilya nila. O, actually, yung nangyayari sa ibang bansa. So ayoko mangyari sa atin 'yon. Ayoko maging katulad tayo ng Ukraine, no? Na nakikipag-ano tayo sa Amerika, tapos ayo ano, gigerahin ng Russia. Kaya mahirap, mahirap umano sa ano, Amerika. Kasi ayoko ng gera, ayoko ng gulo, nakakatakot, masisira buhay natin doon. Doon tayo sa economic. Hindi ko naman sinasabi na magpasakop na lang tayo, mali 'yun. Hangga't kung pwede, lumaban tayo kung sasakupin tayo, pero hindi sila tayo sasakupin. Gusto talaga ng China ng dialogue kung paano hatiin o maano yung ano, yung mga resources doon. Pero minsan pumapalag nga tayo. Kahit ako man, naiinis ako eh sa mga nine dash line na yan, ang imbento ng China na kahit ibang mga malapit na Southeast Asian country like Vietnam, Indonesia, Malaysia, may mga claim din kasi napakalaki ng claim nila eh. Halos iba-ibang mga ibang bansa rin tinatamaan ng nine dash line eh. Pero alam mo, mauwi yan sa ano, magandang pag-usap at pero ngayon mas marami na mga Southeast Asian na nation na mas favor ngayon ang China. So ngayon ang ano na lang, Pilipinas na lang ang mas favor sa USA. Which is normal talaga na mangyayari kasi colony, matagal tayong colony ng ano eh, Amerikano eh. Siyempre, na-indoktrinahan tayo, karamihan ng Pilipino bilib sa mga Kano, 'di ba? Kahit ako noon, 'di ba? Ako sobrang dami kong kaibigan na Kano, pero mahal ko sila, pero di ako bilib sa Kano pagdating sa mga ganyan.
Sobrang dami kong kaibigan, pero hindi ko sila iniidolo sa yung gobyerno nila. Kasi hindi maganda. So ayun guys, salamat sa pakikinig sa aming kwento at sana may napulot kayo, no? Nasa inyo yan kung ano yung paniniwala nyo. Pero yun, sana maging peace lang talaga. Huwag walang gera, lahat may ano, fair trade. Yun lang naman, fair trade, walang gulangan. Ayoko kasi yung may gulang eh. No? Gugulangan tayo, ang taas ng tax nila sa atin, tariff nila sa atin, tapos tayo mababa lang. Pangit ng ganun. Dapat kung ano lang yung ano mo, patas kayo. Kung mas hindi mas maraming ibibigay sa'yo ng produkto, tapos ikaw mag-i-import ka sa kanila, konti lang. Wag ganun, pangit yun. O, pangit gulangan, ginugulangan mo yung maliit mong kapatid, di ba? Maipagpatayan siya kasama mo. Tapos, I don't, ako hindi ako naniniwala. Tayo nakipagpatayan tayo sa gera nila. Pero pag ginera tayo ng China, hindi ako naniniwala tutulungan tayo ng Amerika. Kasi takot din sila sa China. <laughs> Alam nila may ano sila, may kakalagyan sila sa China ngayon. Kasi noon, kaya nilang bugbugin o ano yun yung gulpin yung China. Pero dahil nakalipas na, ano, ang tindi ng progression ng China. Kasi mas focus sila sa progression. Eh, naiba ang landas ng Amerika eh. Pinili nila yung puro gera eh. Pagkokontrol sa buong mundo. 'Di ba? Ang ngayon ang napili nila. So, alam ko naman may good and evil naman 'yan. Pero yun, sana may kahit papaano na medyo nabago yung ano natin. Pero normal yan sa bawat Pilipino na mas ano tayo. Kahit ako noon, ganyan din mindset ko noon kung bakit mas gusto ko USA. Naunawaan ko kayo kasi ganyan talaga, ganyan na ganyan. Ayoko talaga sa Chinese. Nainis pa nga ako sa kanila eh. Pero dahil namulat ako sa katotohanan at yung nangyayari sa ekonomiya, totoong buhay, mas favor ako sa mga Chinese sa China. Yun lang guys, kita tayo sa susunod na video. No? Salamat guys. Bye-bye!
<laughs>